Po guys, napakan linis ng dagat at maganda naman liguan. Ito guys, magandang dagat ngayon. Masarap maligo. Mm. Yan. Yan guys. Kung gusto nyo dito mamasyal, dito lang. Dito, banda dito. Hmm. Yan. Libre mamasyal dito guys sa amin, sa bayan ng Initao, Misamis Oriental. Dito po. Maganda, malinis ang dagat namin dito. Kaya gusto nyo mamasyal dito, punta lang kayo dito guys. Maganda liguan at magandang pasyalan. Ito guys, oh. Ito dagat dito. Sa likod lang to ng ano, ng Poblasyon Initao. Malapit sa merkado guys. Kaya kung gusto nyo, kung galing kayo sa Cagayan de Oro City, C D O, daanan nyo na to yung ano, yung ito na bayan na to, bayan ng Initao. O, kung pupunta naman kayo ng ano, ng Iligan, daanan pa rin nyo rin dito ang yung bayan na to. Kung gusto nyo mamasyal, punta lang kayo dito guys. Ito guys, ito yung aming, aming, aming dagat. At saka maraming isda dito guys. At saka maganda talaga maliligo dito guys. Kung gusto nyo ano, mamasyal, libre-libre lang to guys. Walang bayad dito. Libre mamasyal sa aming dagat. Kung gusto nyo pumunta, halina kayo. Hala. Ito guys. Napakalinaw ang dagat. Mm. Oh. At saka mayroon pang ano, nakabilad na ano, buto ng marang to guys. Para, para masiguro lulutuin to. Oh. Dito. Ayan. Guys, kung gusto nyo mamasyal dito sa aming bayan, punta lang kayo. Salamat sa inyong pagpanonood sa aking video. Bye-bye na guys. Bye-bye.